May mensahe nga itong si Jamal Murray kay LeBron James matapos nga ng naging playoff series nila this round 1. Well, after kasi na manalo nga itong sina Jamal Murray ay na-interview nga siya at sa kanyang interview ay natanong nga siya ng questions about dito kay LeBron James, pati na nga rin sa team ng LA Lakers, kung saan sinabi niya nga na talagang tough series nga daw ang nilaro nila against dito sa LA Lakers, and sa buong series nga daw ay talagang naging maganda ang kanilang naging paglalaro. Lalo na nga daw itong si LeBron James, at sinabi nga ni Jamal na he is such a beast nga daw. Hindi niya nga daw alam ang exact age neto ni LeBron James, pero to play for 44 minutes nga daw sa laban sa Game 5 and play good sa lahat ng minutes na yon ay talaga naman daw na pagpapatunay lang daw yon ng greatness neto ni LeBron James. At ang mga naging laban nga daw nila against sa Lakers ay talaga naman daw na kinakailangan nilang mag-lock in sa buong laban ng dahil this Lakers team makes you think so much. At talaga naman daw na kinakailangan nilang mag-focus at magtiwala lang sa kanilang game plan kahit ang dami daw na haymakers na binabato ng Lakers sa kanila. Banggit nga ni Jamal na it was a great series nga daw talaga and it was a lot of fun. Banggit niya pa na lahat nga daw sila ay nagtulong-tulong sa buong series na ito kahit may mga pagkakataong hindi maganda ang kanilang nilalaro. Sabi niya pa, the easiest part nga daw ng trabaho nila sa serye na ito is to score the basketball. Samantalang ang hardest part naman daw is about stopping LeBron freaking James. Yan ang kanyang sinabi, mga idol. Kaya ba nga daw nilang itong gawin? At ito nga daw ang naging biggest challenge nila. Nakwento pa nga rin ni Murray na he is a LeBron fan nga daw at talagang napanood niya nga daw yung game winner ni LeBron against Orlando Magic ng live nung siya ay nasa Cleveland pa. At talaga naman daw na parang nawalan siya ng hininga matapos siyang mapanood yon. At talagang he is one of his favorite players nga daw sa NBA for a long time na. At talaga naman daw na isang karangalan na makaharap nga daw itong si LeBron James sa isang playoff series. Kinompliment pa nga neto ni Jamal Murray itong si LeBron James kung saan sinabi niya, he makes you think the game. Plus, he still is a physical dominant player nga daw, pero ang mahirap nga daw niyan ay yung kanya daw timing is great. Timing sa court is great. At ang kanyang basa daw sa depensa pati na rin sa playmaking ay talaga naman daw na maganda. Tapos samahan pa nga daw na super athletic pa rin itong si LeBron James. Sabi niya, it was a lot of fun daw going up against him, and actually nagustuhan niya nga daw yung naging back and forth nila this series, kung saan yung layup at pati na rin daw yung kanyang dunk attempt ay nasupalpal na ito ni LeBron James, pero nakabawi naman daw siya at nadakdakan siya during this series. So it was a lot of fun nga daw na magkaroon ng ganong klaseng back and forth laban sa one of the greatest players ever. Yan nga, mga idol, ang mga naging mensahe neto nga ni Jamal Murray kay LeBron James matapos nga na naman ng kanilang isa pang playoff series. Anong masasabi niyo dito, mga idol? Komento niyo lamang inyong mga opinion.